Oh, dito sa part na to, yan, binaklas ko na yung fairings, no? Para natin papalitan tong susian sa upuan, yan. Kasi nagpalit siya ng ano eh, ng anti-thief. So paano papalitan? So baklasin niyo muna tong buong fairing sa gilid. Pag nabaklas niyo na yan, meron yung dalawang tornilyo. Ito, oh. Close up natin. Ayun. Yan. Yung dalawang tornilyo na yan dito, yung slot na yan, ito yan, oh. Dalawang ten millimeter sa ilalim yan na nakakabit. Tatanggalin niyo yan. Pag natanggal niyo na, ma-access niyo na tong ah, itong sa susian ng ano, ng upuan. So mapapalitan niyo na yan. So paano tinatanggal? O paano pinapalitan? So ganito lang ang teknik ha. Simpleng-simple lang, tuturo ko sa inyo kung paano. So close up natin ng konti para mas kita nyo. O ayan ha, ilalapit ko na ha. So ganito lang yan. Baklasin nyo to. Ito mismo ha. Ito, tatanggalin nyo to. Yan. Gamit lang kayo ng, ah, ayan, oh, tulak nyo lang. O yun, matatanggal na yan. Pag natanggal nyo na to, meron naman yung clip dito sa ilalim. Ito, tanggalin nyo lang yung clip. Angat nyo lang yung clip. Yun. O, pag natanggal nyo tong clip, ayan, nasa likod ko si customer ha. Tinitingnan niya rin kung paano. Pag natanggal nyo tong clip, madali nang tanggalin to. Mas madali nang alisin to. Uga-ugain nyo na lang yan. Tapos hanapin nyo lang yung pinaka-slot niyan. Ayan o, gagalaw na yan o. Tiyaga-tiyaga nyo lang uga. Hanggang sa mabunot nyo na yan. Ganun lang. Ganun lang kasimple yan. Oops. Oops. Nalaglag na yung buong fairings. <laughs> Okay lang yan. So ito. Ayan, pakita ko lang ngayon, no. So pag tatanggalin nyo na to, ayan. Tanggalin nyo na yan. Hmm. Mas madali nyo namang maalis to. Ayan, yun na, tanggal na siya. Ba, kailangan nyo lang tanggalin yung buong fairing sa likod. Pag natanggal tulad nito, natanggal na. Ayan. So makukuha nyo na to. Ayan, pwede nyo nang palitan ng bago. So syempre pag tinanggal nyo, linisan nyo na rin. Diba? Pwede nyo spray ng degreaser. Oh. Oh, anything na panlinis nyo kung wala kang degreaser.
O, punasan lang. Kasi minsan lang yan eh. Nabuksan mo na, linisin mo na. Ganun lang yung rules. Ganun lang. Punasan nyo lang muna yung mga ano niyan, oh, para pag binalik nyo, pogi na ulit. So ito yung kakabit natin. Ayan. Ito ha. Ayan. Ito yung kakabit. Ayan, yung anti-tip niya. O, paano? So syempre, kailangan nyo itong luma na pyesa. Ano iiwan yung pyesa? Itong dalawang to, kailangan nyo to. Ayan. Kailangan nyo to para maikabit nyo to ulit. Yung bago. So ganito yung gagawin. Pasok nyo to. Ayan. Papunta dyan. Ayan. Pasok nyo lang to. Yun. Tapos, i-align nyo lang. Ayan. Tapos to. Pasok nyo lang din. Pag ganito ha. Ayan. Pag ganito yan. Ngayon, may lock yan dito. O, paano? So, turo ko na naman. Ayan. Pag ganito yan, oh. Salpak nyo. Ayan, oh, may lock sa gilid. Ayan, oh, may kakapitan yan. So, ipapantay nyo yan doon. Ayun, oh, pag ganyan. Ayan, kita nyo? Ayun, oh. Pag ganyan ang kabit niya sa loob. Tapos, ito, magsisilbing lock niya. Paano? Pag ganito yan, oh. Pagka nakakabit na, ayan. May slot yan yan dito, dalawa yan, oh. Dito, saka dito. So, dito ka sa pinakadulo. Kasi yun yung magkiklip sa kanya ron sa fairings. Okay? So, ganun yung logic niyan. Ganun lang kadali. O, ngayon, paano ikakabit? O, yan, nakakabit na, di ba? So, baklasin mo. Hmm. Yan, salpak mo. Hmm. Unahin mo to. Yun. Yan. Tapos, ito kakapain nyo yung sinabi ko kanina. Ganun lang. Kapain nyo lang kung nasan yun. Hahanapin nyo yun. May ngipin naman yan. Ayan, oh. Hindi ka maliligaw, di ba? Hmm. Pag nakabit mo na yan, hmm, kabit nyo na to. Basic na basic lang, oo. Hmm, tapos, yun na. Diba? Nakakabit na ngayon. Kable, paano may kakabit? Ito. So, unahin nyo muna rito. Ayan, oh. May papasok yan dito sa kabila. Ganun lang yan, oh. Salpak nyo rito. Ayan. Nakikita ba? Close up natin. Ayun, oh. So, ayan. Ganyan, oh. Salpak nyo rito. Ayan. Tapos, pasok. Oh, yun na. Ganun na siya, di ba? Pero ako sa ilalim ko idadaan yan. Doon ko sa ilalim.
Yan o, ganun. Okay? So, ganyan po yung tamang kabit niyan. Then, salpak nyo rin dito sa kabila. Hindi nyo lang yan dito. May ngipin yan, may slot yan, sa kanya lang talaga yan. Yun, ayan na. Tapos na. O, try natin susi, sir. Ayan natin kung access na. Yun, oh. Mm, ba? Mahatak na ulit. Ba? So, buo na. Hmm, ganun na kadali. Diba? Okay na. So, ganun lang po yung pagkabit niyan, ha? O, para may idea na kayo. Okay? So, yun lang po. Marami po salamat.